Meron mismong mga party list nga na kontratista, ano ho, ang mga nakaupo actually sa Kongreso at meron nga mga government projects. Ma'am, go ahead.
Opo, so napakalinaw niyan na magkakaroon talaga ng real conflict of interest pag mag-start na, pag mag-hearing na. Yung TRICOM na ginawa na nila ngayon, they renamed it as Infracom. Pero tatlong committees po ang magdidinig. Dahil nga, anong mangyayari? Anong klaseng senaryo yan? Kapag dyan sa hearing na yan, may mga lumalabas na ng mga pangalan ng ilang-ilang miyembro ng Kongreso, anong gagawin ng Infracom na yan? Ipapatawag ba sila? Papapasagutin ba sila? O paano na yan? Paano makukuha yung kabuuan ng the extent of corruption and anomalies? Kasi ang dami nating naririnig lagi may SOP. Matagal na yan, in-expose nila Senator Ping Lacson tsaka ni Mayor Benji Magalong. The so-called SOP na may mga hatian doon sa mga ano pa lang, district representatives pa lang, o kaya meron din mga region, I mean, I'm sorry, the district engineers, and then yung regional directors, at yung politiko na kung sino may jurisdiction dyan sa mga proyekto na yan. So mainam na. I really joined that call from various groups, and I actually raised it really on that day, on that session day. But I was outvoted in the sense na yung yays, kasi yays and nays po ang pagboboto dyan sa kanyang mga resolution. Nanalo po yung yays, mas malakas po yung mga sigaw nila ng yays kaysa sa nays. Dalawa lang ata kami o tatlo yung nays. So, ang sabi po sa akin, I can always raise it again pag-start ng TRICOM or Infracom hearing. But I've been pointing that out.
Opo.
Hindi maganda sa mata ng mga tao na ganyan, alam nila na paano kung may mga attempts na napagtakpan. At saka isa pang worry ko, Ted and Chacha, is that, okay, yung mga individual na may mga alam, personal knowledge, dyan sa mga transaksyon na yan, yung mga hatian na yan, mga possible o potential whistleblowers, pag humarap sila dyan sa hearing, magkakalakas loob ba sila na magbanggit ng mga pangalan ng mga miyembro ng Infracom or TRICOM? Hindi ko alam kung may uupo din dyan sa TRICOM o sa Infracom bilang miyembro na actually sila yung merong mga ganyan na mga kalakaran. So it's a big matter. Hindi dapat seryosohin yan ng both houses of Congress. Sa Senate, that was pointed out also by Senator Kiko na dapat independent commission.
Opo. Opo.
Kasi nga, ganun din sa mga senador, meron din dyan. Paano yan?
Opo, opo, opo.
Walang kredibilidad ang magiging investigasyon.
Opo. Ma'am, ito lang po, ano, can you just guide us through, no? Meron lang akong pagbabasehan na constitutional provision sa pinupunto po sa inyo pong pinupunto na conflict of interest.
Okay.
Ma'am, I hope you don't mind. Article 6, no, under the legislative branch of government, dalawang section po ito, Section 12 and Section 4.
Opo.
Ang sinasabi po dito, no, ang lahat ng mga kagawad ng Senado at ng kapulungan ng mga kinatawan sa simula ng panunungkulan ay dapat na magsagawa ng ganap na pagsisiwalat ng kanilang mga interes na pananalapi at pagnenegosyo.
Yes.
At dito po sinasabi, dapat ipabatid nila sa kinauukulang kapulungan ang maaaring umusbong na salungat na interes, opo, sa kanila pong paghaharap ng mga panukalang pagsasabatas, etc.
Opo.
And yung Section 14, sinasabi din dito, no, na dapat, ano, ang sinumang miyembro ng dalawang kapulungan, hindi rin siya dapat maging interesado sa pananalapi ng tuwiran o di tuwiran sa anumang kontrata.
Opo.
Ano po, o anumang pong prangkisa, pribilehiyo, etc. na pinagkakaloob ng pamahalaan. So, ma'am, sa inyong binabanggit po na conflict of interest, number one, paano ho kaya natin bilang mga mamamayan malalaman kung ito bang mga kinatawan sa Senado o sa lower house, itong kanan yung mga party list din lalo na, sila ba ay nagsiwalat ng kanila pong posible mga negosyo na posible may conflict of interest? Kasi po dito, doon sa isang party list mismo na ang kanyang buong pamilya po ay kontratista sa napakaraming government projects, siya ba ay sumunod rito po sa provision na ito? How do we comply sa provision ng saligang batas na ito? At paano ho natin ito maisisiwala sa Kongreso mismo, malalaman nating lahat na may mga sumunod rito?
Okay. Now, mahirap sagutin yan kasi siyempre hindi ko po alam kung anong mga laman doon sa SALN nila. Kasi nga po, doon sa binasa mo in Tagalog, in Section 12, ay yun nga na kailangan i-declare, i-disclose upon assumption of office. Kaya pag upon assumption of office, we were required to file the SALN. Dapat, strictly, legally, nakalagay dapat yan dyan sa SALN. So hindi ko po alam kung sino-sino mga lawmakers ang talagang naging makatotohanan, truthful enough to really disclose mga business or financial interest nila. Ang problema kasi, Ted, is that linulusutan ito by saying na nag-divest na kami. Yon, yung pag-divest daw. In other words, umalis na daw sila, tinurn over na lang na daw nila yung kanilang interest ay ano, yung if he's a stockholder, a major stockholder, o kaya miyembro siya ng Board of Trustees, a Board of Directors, official siya, saka yung ano man, like being a shareholder. So madaling sabihin yan, At madaling mag-produce ng anumang dokumento na totohanan na nag-divest na sila.
Mm.
Sasabihin doon, we divested already. Ito ang aking proof.
Mm.
Na, pero, totoo ba yan? Kasi there is such a thing said na beneficial ownership. You may have divested. Maaaring inalis mo na yung sarili mo sa ano talaga, sa business. Inalis mo, inano mo na dyan na hindi ka na stockholder kasi tinurn over mo na yan o binenta mo na yan sa iba. Pero, yung beneficial ownership in the sense na meron pa rin paraan na actually you're still benefiting.
Mhm. Mm.
Nag-aano ka pa, indirectly. Kasi marami dito, mga family-owned business, right?
Mm, mm, mm.
So dyan sa ano nila, the registration nila sa SEC, sa Articles of Incorporation nila, nandyan yung mga pangalan nila, mga magkakaanak.
Mm.
So ito ngayon, isang businessman na may-ari noon, pumasok sa politika.
Mm. Opo.
So, ang gagawin nyo, gagawin niya, kunwari nag-divest.
Mm, oh.
Pero, parang mahirap unawain na since yung mga natira pa doon ng mga opisyal, mga stockholders ay mga kaanak niya, ay wala na sa talagang pakialam sa business niya.
Mm. Opo.
So, indirect.
Opo.
That's an indirect interest. So, para sa akin, covered pa yan ng yung provisions ng mga sinabi mo, Ted.
Opo. Mm. Mhm. Opo. Kaya pa rin lusutan, ika nga po, ng talaga hong mga tuso, no, sa gobyerno. <laughs> Ma'am Leila. Ma'am, nabanggit niyo yung SALN, ano, na una po sa mga requirement nga ng mga nasa gobyerno, pati ho kayo sa mga bagong halal, ano, automatic yan, every year kinakailangan mo maghain din ito. SALN, opo, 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 opo.
And upon assumption,
Kayo ho ba'y sang-ayon? Kasi ma'am, ngayon, as you know, noong panahon po ni Martires, eh, pinagbawal niya yung agad-agad na pag-release ng SALN ng government officials, pati nga yung lifestyle check. Kayo, ma'am, mismo, sang-ayon ba kayo na hindi na kinakailangan pa natin hingiin ang SALN ng mga miyembro ng lehislatura? Pwede po agad-agad ito'y maging available sa website pa lamang po at di mo na pahihirapan ng taong bayan na makakuha ng kopya ng SALN ng bawat miyembro ng Kongreso?
opo. Opo, pwede po yan. O kaya, kung hindi ganun ang gagawin ng ombudsman, for example, ay dapat madali ang proseso na makakuha. So, hindi po ako sang-ayon doon na, kasi may mga ganun mga sinasabi former Ombudsman Martires na naging stricto siya dyan because ang kanyang dahilan is that nagiging ano daw yon, parang sort of harassment minsan sa mga politiko na ginagamit yung SALN issue para siraan yung kalaban, for example, sa politiko. Pero sa pangkalahatan, national interest will be served kapag very transparent ang gobyerno.
Yung ang transparency requires, kaya nandyan po yan sa FOI bill na which we filed kami sa Liberal Party Bloc, na dapat mandatory ang disclosure ng SALN to the public. Now, maganda kung talagang meron ng website na pinapublish na kaagad by the appropriate agency like Ombudsman, o kaya kung ayaw nilang i-publish kaagad yan, then make the process of obtaining the SALN by a requesting party, by a citizen, easier. Na hindi na kung ano-ano pang mga dahilan na wag kasi gano'n, magpangharas lang ito. So I'm for that.
Opo. Opo. Diyan po sa House, ma'am, sa inyong pong kinabibilangan na House, ano ho ang panuntunan tungkol sa SALN? I'm sure nag-file din kayo ng SALN. May kopya dyan ng SecGen, di ba?
Yes.
So, ano ang pwede ho ninyong magawa dyan para magsimula sa inyo ang transparency, hindi na kami mahirapan na hingiin po ang SALN ng bawat miyembro?
Yes. Okay, we can always make a policy through the House leadership, make a policy directing the Secretary General to disclose, to have really a website for the disclosure of the SALN. Pwede po yan i-consider. O kaya kasi yung pag-file nga ng SALN sa Secretary General ay kailangan din ito na kailangan yung nasi-share din yan sa ibang relevant agencies like the Office of the Ombudsman. Kasi that's really part of transparency. Pwede rin magkaroon ng batas para gawin talaga yan mandatory. In fact, as I said, nasa FOI bill po namin yan, Freedom of Information Bill, mandatory disclosure of SALNs of all public officials and employees. At dapat manguna talaga dyan yung Kongreso, both houses, and also even the President himself. Yung pinanukala naman, yung pinoint out ni Senator Risa Hontiveros, na dahil nga nakikita naman natin na inaatupag na ng Pangulo, PBBM, yung issue ng corruption, lalo na dyan sa flood control, kaya in-announce nga ng Palasyo na may lifestyle check. And so, let's start with the highest officials, including yung pag-disclose ng SALN. Kasi remember, yung dating Pangulo, ayaw talaga. Ayaw niya talagang ipapublish yung kanyang SALN. In fact, somebody filed a case. I think, if I'm not mistaken, before the Supreme Court. And if I'm not mistaken, it was Attorney Dino De Leon yung nag-file niyan sa Supreme Court. I don't know kung ano na po ang status niyan. Although President Duterte is no longer the president, but siguro ay yung Pangulo natin ngayon, maumpisahan ngayon to exhibit transparency in government.
Opo. Ma'am, eto po, puntahan ko lang itong usapin po ng due process, no? At ang pagtukoy ko po dito sa due process ay sa both sides, no? Yung inaakusahan, para hindi naman siya Mapiit na matagal, hindi siya magdusa ng matagal doon sa inaakusa sa kanya at agad po magkaroon ng acquittal. Sa kabilang banda naman, yung talaga po mga guilty, eh agad maparusahan. Ito pong ating pong paglatag lamang po sa isyong ito. I'm sure kayo po'y familiar na sa mga laman ng balita ngayon na mismong ang Pangulong Marcos nakakabuko na mismo ng mga ghost projects, no, ng DPWH. One particular case ay ito pong nangyari dito sa area po ng 1st District ng Bulacan, sa Purok 4, Barangay Piel, sa Baliwag. Ito po yung 55.7 million pesos na sinasabi ng Presidente, ghost project. Ngayon, ang sabi po ng DPWH mismo, binayaran na po yung naturang proyekto, nakuha na po ito ng Sims Construction Company, and then dumaan daw ito sa proseso ng mga pirma ng dapat mag-clear sa project para makakuha yung contractor ng kabuuang bayad. In this case, ma'am, klaro na po, district engineer nasangkot dito, yung mga pumirma na 10 tao daw, pati COA. Ang tanong namin, ma'am, marami po nagtatanong na bakit ang tagal na naman ng due process kung tumbok mo na ang lahat ng mga individual na sangkot dito, mahigit na pong maglalabing 5 araw na, wala pa rin po nakakasuhan. Ano ba ang problema sa ating due process, ma'am, pagkatagal-tagal?
Okay.
Ma'am, sandali lang po, nagpuputol-putol po ulit ang ating signal, ma'am. I beg really, I sincerely beg for your understanding. May problema lang ho kami sa linya.